Hindi pa naiisip ni Vice President Sara Duterte ang pinag-uusapang twenty twenty-eight elections.
Ito ay matapos lumabas sa survey ng Pulse Asia na halos pantay silang dalawa ni Senador Raffy Tulfo sa nais maging susunod na Pangulo ng bansa. Upang dalhin tayo sa pulso ng politiko, makakasama natin dyan si Tala Lopez.
Wala pa sa isip ni Vice President Sara Duterte ang twenty twenty-eight elections. Pahayag ito ni Duterte nang tanungin sa dikit na laban nila ni Senador Raffy Tulfo sa pinakabagong presidential survey. Ayon kay V P Sara, napakalayo pa kasi umano ng halalan upang pag-usapan. Kaya sa halip na unahin ang halalan, mas ilalaan ng Vice Presidente ang kanyang oras at enerhiya sa pagtatrabaho bilang pangalawang pangulo at kalihim ng edukasyon. Nanawagan naman si Inday Sara na magtulong-tulong tungo sa pag-unlad ng ating bansa. Pero nitong Enero, idineklara ni Duterte ang kanyang pagtakbo sa pwesto pero wala siyang binanggit na partikular na pwesto. Magugunitang nakakuha si V P Sara ng thirty-four percent na boto sa Pulse Asia Survey habang thirty-five percent naman ang nakuha ni Tulfo. Matunog ding kandidato sa pagka-vice presidente ni V P Sara sa twenty twenty-eight ang ama nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ako, si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.